Bago pa man sumikat ang DonBelle, FranSeth, KathNiel at LizQuen, ang tambalan nina Wowie de Guzman at Judy Ann Santos ang nagbigay kilig at saya sa maraming tao. Isang mahusay na artista at mananayaw, si Wowie ay naging simbolo ng tagumpay noong dekada 90. Ngunit ang lahat ng kasiyahan at tagumpay na nabuo niya para sa pamilya ay nawasak nang pumanaw ang kanyang asawa ilang buwan matapos isilang ang kanilang unang anak dahil daw sa pain reliever? Isang biglaang dagok na tumama sa kanyang buhay na nag-iwan ng matinding sakit at kalungkutan sa kanyang puso. Ano na nga ba ang nangyari kay Wowie de Guzman pagkatapos ng kanyang pinakamalupit na pagsubok? Paano siya nakabangon at nagpatuloy sa buhay? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Unang nagsimula si Jeffrey Camangyan, o mas kilala ng mga tagahanga bilang si Wowie de Guzman, bilang isang dancer. Ang kanyang unang hakbang sa industriya ay naganap sa ABS-CBN, isang network na hindi niya alam na magiging tulay para sa kanyang kasikatan. Dito siya nag-audition noong panahong ang Eat Bulaga ay naroon pa. Hindi alam ni Wowie na ang kanyang hilig sa pagsayaw ay magiging dahilan para makilala rin siya bilang isang aktor, hanggang sa tuluyan na niyang pinasok ang makulay na mundo ng showbiz. Ang unang pagkakataon na napansin si Wowie de Guzman ay sa kanyang dance group, ang Universal Motion Dancers, kung saan nagsimula ang sunod-sunod niyang break. Mabilis ang kanyang pag-akyat sa industriya at hindi nagtagal ay natuklasan na siya ng mga teleserye. Kabilang na ang Mara Clara, kung saan naging katambal siya ng bida si Judy Ann Santos. Ang papel na ito ang naging daan para patunayan ni Wowie na hindi lang siya mahusay sa pagsayaw kundi may talento rin siya sa pag-arte. Noong 1994, nagsimulang magka-love team sina Wowie at Judy Ann, isang tambalan na nagbigay saya at kilig sa maraming tao. Si Wowie de Guzman at Judy Ann Santos ang unang love team na talagang minahal ng mga manonood at sa kabila ng mga taon kanilang pinatunayan na may taglay silang chemistry na hindi matitinag. Si Wowie ay naging unang boyfriend ni Judy Ann Santos at magkasama nilang ginawa ang 12 na pelikula, isang hakbang na nagpatibay ng kanilang tagumpay sa showbiz. Subalit pagpasok ng bagong milenyo, nagsimula nang magbago ang panlasa ng mga manonood. Habang nagsimula ng magkatambal si Judy Ann sa iba pang mga aktor, nahirapan si Wowie. Hindi na siya ang partner ng aktres at naghanap siya ng mga bagong ka-love team, pero tila hindi kinagat ng mga tagahanga. Mas nanatili ang nostalgia para sa tambalan nila ni Juday.
Noong 2001, pinasok ni Wowie de Guzman ang mundo ng teatro. Bagamat naging bahagi siya ng Gantimpala Theater Foundation at nakapagtanghal sa iba't ibang entablado sa Pilipinas, ibang-iba ang pakiramdam ng teatro kumpara sa telebisyon. Naging tahimik ang kanyang buhay pampelikula at telebisyon. Ngunit hindi nawala ng laban si Wowie sa kabila ng kanyang mga pagsubok. Noong 2011, nakilala niya ang kanyang non-showbiz na asawa, si Cheryl Ann Reyes mula Pampanga. Sa kabila ng kanilang mga magkaibang mundo, nagtagumpay sila sa pamamagitan ng tunay na pagmamahal sa isa't isa. Noong 2012, nagpakasal sila at nagsimula ang isang bagong yugto sa buhay ni Wowie de Guzman. Sa kabila ng lahat ng tagumpay na natamo niya sa showbiz, mas pinili niyang mamuhay ng tahimik kasama ang kanyang asawa. Ngunit isang malupit na dagok ang dumating sa kanilang buhay nang pumanaw si Cheryl Ann Reyes noong Abril 26, 2014 sa edad na 27. Isang buwan lamang matapos nilang isilang ang kanilang unang anak na si Alexandra Rafaele Raf Camangyan, iniulat na ang posibleng sanhi ng kanyang pagkamatay ay isang epekto ng gamot na kanyang ininom upang gamutin ang muscle pain na nararamdaman. Si Wowie na ngayon ay isang single father ay hindi iniwasan ng mga hamon ng pagiging magulang. Sa kabila ng matinding kalungkutan na dulot ng pagkawala ng kanyang asawa, ipinagmalaki ni Wowie ang pagiging proud daddy sa kanilang anak na si Raf. Sa mga sumunod na taon, ipinagpatuloy ni Wowie ang pagpapalaki kay Raf na naging dahilan ng kanyang lakas at pagbangon. Nagdesisyon siyang maglaan ng oras upang alagaan ang kanyang anak at tiyakin na hindi ito malulumbay tulad ng nararamdaman niyang kalungkutan sa pagkawala ng asawa. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatili siyang matatag at tinulungan siya ng kanyang mga biyenan sa pagpapalaki kay Raf. Si Raf ay lumaki at naging isang adorable celebrity kid na kapansin-pansin ang pagkakahawig kay Wowie. At kagaya ng kanyang ama, ipinakita rin ni Raf ang interes at kagalingan sa pagsayaw. Si Wowie na nagbigay ng tagumpay sa mundo ng sayaw ay proud na nanonood sa bawat hakbang ng anak na patuloy na sumusunod sa kanyang mga yapak. Nang dumating ang 2017, pumasok si Wowie sa mundo ng Zumba. Noong una, hindi siya ganoon kainteresado at itinuturing niyang mahirap ang magturo ng sayaw sa loob ng isang oras na walang pahinga. Subalit, nang inimbitahan siya sa mga Zumba events, napansin niyang mas madali pala ito kaysa sa mga sayaw nila sa kanyang dance group. Ilang taon ang lumipas at naging isang propesyonal na Zumba instructor si Wowie na nakapaglibot sa buong Pilipinas at nakilala muli sa kabila ng pagiging malayo sa telebisyon. Nalaman niyang nakatulong ang social media upang muling makilala siya.
Sa kabila ng mga pagsubok na dulot ng pandemya, napilitan si Wowie na i-adjust ang kanyang mga Zumba classes at mag-shift na lang sa online. Nag-umpisa siya sa Facebook hanggang sa nagkaroon na ng Zoom. Dahil sa patuloy na demand ng kanyang mga regular attendees, nagpatuloy ang kanyang mga online Zumba sessions sa private Facebook group na naging isang virtual support system para sa kanila sa gitna ng community quarantine. Bukod pa dito, nagkaroon si Wowie ng oras para makapag-bonding sa kanyang anak at matutunan ang mga bagong kasanayan sa online platforms. Isang reset button para kay Wowie ang mga nangyari dahil marami siyang natutunan sa mga panahong iyon. Ibinahagi rin niya na pinanabikan niya ang mga pagkakataon na makasama ang kanyang anak. Bukod sa kanyang mga online Zumba sessions, naging aktibo rin si Wowie sa TikTok, kung saan nag-upload siya ng mga videos ng kanyang pagsasayaw. Isang malaking bahagi ng kanyang buhay na rin ang social media na naging platform para maipakita ang kanyang mga sayaw at maging inspirasyon sa mga tagahanga. Sa TikTok, nakakuha siya ng 2.6 million followers at 17.4 million likes na nagpapakita ng laki ng kanyang fanbase. Ang kanyang presence sa TikTok ay patuloy na nagbibigay pagkakataon upang mapanatili ang koneksyon sa mga taga-suporta hanggang ngayon. Maraming nagtatanong kay Wowie kung mag-aasawa pa ba siya, 6 na taon matapos ang pagkawala ng kanyang asawa. Bilang isang single parent, natural lamang ang mga tanong tungkol sa kanyang personal na buhay, lalo na't nagsimula siyang mag-focus sa pagpapalaki sa kanyang anak na si Raf. Sinabi ni Wowie, 40 plus na ako. Lahat ng desisyon ko noon ay para sa sarili ko, pero ngayon para sa anak ko na. Ipinapakita nito na matapos ang matinding kalungkutan, ang pagmamahal sa anak ang nagbigay sa kanya ng lakas. Ang kwento ni Wowie de Guzman ay isang aral ng tibay sa kabila ng matinding pagsubok, lalo na matapos pumanaw ang kanyang asawa isang buwan pagkatapos manganak. Sa kabila ng matinding sakit at kalungkutan, pinili niyang maging matatag para sa kanilang anak na si Raf at nagsilbing gabay sa kanya ang pagmamahal sa pamilya. Ipinapakita ni Wowie na ang tunay na lakas ay nagmumula sa mga mahal natin sa buhay. At ito ang nagbigay daan para maghanap siya ng bagong layunin sa buhay. Ang kanyang buhay ay patunay na kahit sa pinakamatinding kalungkutan, may pag-asa at pagkakataon upang muling magsimula at makapagbigay ng inspirasyon sa iba. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, nagpatuloy si Wowie sa pagtahak sa bagong landas at naging mas matatag at mas positibo sa bawat hakbang. Kaalam, naalala mo pa ba si Wowie de Guzman? Na-inspire ka ba sa kwento ng kanyang pagbangon? Kung mayroon ka pang nalalaman, kaalam, huwag mong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel at siguruhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, Knowledge has a beginning, but no end.